Dito ho nagkaroon, Mr. Chairman, ng kontrobersya. Ang isa pong binabanggit nila, ang SMNI daw ay naging daan para sa red tagging. Bibigyan ho natin ng historical perspective yung salitang red tagging. Yung pong mga pagre-red tag o pagtawag na front organization, yung Kabataan Party List, yung Gabriela, yung ACT o Alliance of Concerned Teachers, ay hindi po nanggaling sa media. Ang mismo yung nagyabang nito ay walang iba kundi ang founding chairman ng CPP, NPA, NDF, si Professor Jose Maria Sison, na dating tinitingala po namin bilang mga aktivista nung araw. Ang sabi niya, na available naman po ito sa worldwide net na pwedeng i-download ng ating secretariat, eh sabi niya, itong mga Makabayan Bloc Party List na ito ay mga legal front organization namin sa CPP-NPA, which by the way, Mr. Chairman, was designated by the Anti-Terrorism Council as Communist Terrorist Group. So hindi ho kami ang nagbansag na sila ay kaibigan, kaanib o kabalikat ng CPP-NPA. Mismo si Mr. Sison ang nagsabi noon. Kaya kung nababanggit sa mga balita na sila ay front organization, it is only in deference to the pronouncement made by the founding chairman himself that this Makabayan Bloc Party List are theirs. So, maingat po kami doon. Kaya nga palagi namin sinasabi na designated communist terrorist group. Base ho yan sa mismong gobyerno na nag-atas na itong mga grupong ito. In fact, 2 days ago lang, Mr. Chairman, ay inulit ng Anti-Terrorism Council na sila po ay communist terrorist group. So, hindi ho namin mawari bakit kami tinatawag na ang aming kasalanan ay nagre-red tag. Kasi, katunayan, kung susundin mo natin ang alituntunin ng broadcast, nandito naman yung mga taga-KBP, dapat yung mga kalaban ng Estado hindi na ini-interview. Pero yung mga traditional mainstream media, ang malayang nag-i-interview kay Mr. Sison at iba pang mga pinuno ng CPP-NPA. So, malayo po sa katotohanan ng SMNI ay nagre-red tag. Pangalawa, napaka-convenient po kasi ng sawaging red tagging eh. Para lang mahinto yung pagbabansag sa kanila na front organization.